Aalamin sa bidyong ito kung magkano ang pamasahe nito at ang tagal ng biyahe nito mula punto A hanggang punto B. Salamat po.
Itinabi ko muna ang aking teleponong pantas upang makinig sa mga awitin ng Marshmello at Bini.
Dito na nagtatapos ang taong iyon at maraming salamat po sa panonood.